Hmm. Kiluhin daw to. Tingnan natin kung magkano aabutin.
Ito.
Hmm. Oh. Kayang-kaya mo naman, maarte ka rin eh.
Pumupuwersa lang ako. Gano, boy? Ha? two hundred daw.
Ah.
Pera dito.
May, wala ka rin pera, wala rin ako pera, mag-G G ano pa ako. Mag-withdraw lang ako. Miral ka na naman. Allah.
Maraming maraming salamat po. Ano pangalan nito?
Ha?
Ang pangalan?
Ang pangalan?
Yung ano? May reserve ako dyan.
Be, Ber, Beranghel. Miss, Missus and Mister and Missus Beranghel.
Okay, magpasalamat tayo.
Oh.
Maraming maraming salamat po kay Missus Mister and Missus Beranghel sa pagbibigay ng tsinelas na to.
Beranghel. Ayan. Ayan. Si B P.
Ito po ay makakarating sa mga Aeta community.
Ayan.
Sana po huwag kayo magsawa.
Marami na marami pa.